40 subway riders kung saan may anim na babae ang gumulat sa mga regular na nagko-commute sa Hong Kong subway nang sila ay sumakay mula sa Central, North Point at Kwun Tong at pabalik sa Central nang walang suot na pantalon. Ito ay nangyari noong January 12. Ang No Pants Subway Ride ay isang event na ginaganap bawat taon sa New York. Ito ang pangalawang pagsali ng Hong Kong sa nakakatawang pangyayaring ito.
Is but
Show people in Hong Kong that fun is Possible.
possible.
Nang tanungin ng isang pantsless rider kung bakit niya ito ginawa, wala siyang maisagot. Buti na lang at may ibang nakasagot na ito ay para daw ipakita sa mga taga-Hong Kong kung paano mag-enjoy at magsaya. Noong 2002, nagsimula ang event sa 7 lalaki lang sa New York. Ngayon ay mas higit na maraming followers ang event na ito sa iba't ibang sulok ng mundo. Ito ay ang ikalawang taon pa lang ng pagsali ng Hong Kong, pero marami-rami na ang mga nakisaya kumpara sa mga nakaraang taon. See you next year!